Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
Good morning mga kapatid! Isa na naman panibagong video, panibagong travel, panibagong adventure ang aking isi-share sa inyo. And for today's video, Marilaque Gaming muna tayo mga kapatid. Bali, may pupuntahan kaming campsite dito lang sa may Tanay Rizal. Ang name niya is Camp Well River Valley or Riverfront Camping or Campsite. Basta ito na lang oh. Ayan, medyo nalito ako sa pangalan eh. Hindi na natin patagalin pa tong intro na to. Let's go! You are now entering Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Ang haba mga kapatid. <laughs> Kaya mga kapatid, tumistop muna kami rito sa may bandang Boso-Boso. Nakakita kami ng magandang spot dito. Ayan yung kasama natin, si John Ray. Gino, yung kapatid niya. At si Mark. What's up? Yun, oh. Balik na tayo sa pagra-rides mga kapatid. Ganon talaga kapag may nakita tayong magandang spot, stop muna tayo, tapos kuha ng picture, memory ba. Bali, nandito na kami sa may Boso-Boso. Hindi ko lang sure kung part na to ng Tanay o Antipolo pa rin. Pero dire-diretso lang tayo. Marilaque lang to mga kapatid.
Update lang mga kapatid, nandito na tayo sa may crossing ng Sampaloc, Sampaloc Tanay. Dire-diretso lang tayo mga kapatid, malapit na to sa Regina Rica. Tapos after nun, kakaliwa na kami papunta sa may barangay Daraitan. Ayun mga kapatid, nakaliko na kami rito sa may barangay Daraitan from Marilaque. Hindi ko na nakuha na ng video kasi akala ko hindi pa kami liliko eh. Sinusundan ko lang yung Google eh. Mali pala, mali. Dito sa part na to mga kapatid, meron pang signal. Bali, searchable naman sa Google Map or sa Waze si Camp Well. Pero I suggest na if nandito na kayo sa may loob ng Daraitan, tingin-tingin din kayo ng mga signage nila para sure lang tayo na hindi tayo maliligaw. Ayun mga kapatid, tapos na kami dun sa medyo medyo mahirap na part ng daan. Pero kaya naman, ano kasi siya eh, rough road, tapos pataas. Tapos may mga nakasabay kami kaninang jeep, kaya pinauna muna namin. Eto, rough road pa rin. Let's see kung ano magiging itsura. Kakalampas lang namin doon sa medyo pataas na part. Pero smooth lang siya, hindi kagaya nung nauna, gaya nung sinabi ko sa inyo kanina. Yun lang yung challenging part talaga niya. Mahaba yung rough road niya, pero may isang part lang doon na challenging talaga, which is yung paangat nga siya, tapos medyo rocky. Kaya medyo mabibitin yung makina ng motor.
Hindi siya advisable kapag mga sedan. Dapat dito 4x4. Pero meron namang sa Camp Well naman, nag-a-arrange sila ng pick up ng 4x4. Tapos may additional bayad na lang, syempre para doon sa service nila. Which is good din sa mga gustong magpunta ng Camp Well na nakasedan lang. Kaya mga kapatid, as per map, 10 minutes na lang, nandun na kami sa may Camp Well. Update ko kayo mamaya mga kapatid. Tapos eto mga kapatid, oh, after ng rough road, sementado na ulit yung daan. Yun lang, meron na namang rough road na pataas. Kaya let's see, let's see. You know, nandito na tayo sa may Camp Well. Medyo ano lang tayo at naputik tayo, pero goods naman. Ayan. Magpa-park lang muna kami rito ng motor namin, tas diretso na kami ro sa spot namin. Ayan mga kapatid, nakapag-set up na kami ng camp. Ayan yung camp namin. Ito yung campsite namin, dito kami sa may taas. Tapos ito yung buong Camp Well. Tapos ayan yung ilog. Pwede rin kayo mag-camp dyan sa pinakababa. Napapansin nyo may mga sasakyan, dyan sila magka-camp. Pero kami, nag-decide kami na dito na lang kami sa taas. Kasi para mapuno, malilim siya. Ayan. Siguro mga ano kami, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na campers. Tapos ito yung mga motor namin, nandyan lang. Tapos, kaya dito rin kami sa taas kasi katabi lang namin yung CR. Tapos yung hugasan. Ito yung pinaka-setup namin.
Sup?
Kamusta, kamusta? Kamusta ang biyahe?
Sup? Rugged.
<laughs> Napalaban ba?
Sabihin ko, quality.
Napalaban?
Laban. Quality rugged.
Okay, okay.
Napalaban, may nag-overheat eh.
<laughs> Okay dito yung nature, pero yung daan papunta, kamusta?
Rugged, overheat, tsaka quality.
<laughs> Ayan, ikaw. <laughs>
Nag-iipon ng ano, putik yung gulong.
Ayan, yan, tapos na kami mag-set up at magpapahinga lang, tapos kakain, update ko kayo mamaya. Bye-bye! Medyo magulo lang yung lamesa namin at nag-aasikaso na kami para sa aming lunch. Tapos, ayan oh, may complimentary buko.
Sarap.
Pahigop, higop. Isa pa pre, para rinig na rinig ang higop. Yun oh! <laughs>
Sarap.
Bali, pag nagpunta kayo rito, meron silang
Complimentary drink.
yan, meron silang complimentary drinks, free buko, pero kayo magbabalat. <laughs> Hindi, meron silang free na buko na pinamimigay rito. Ayan, sakto pang refreshing din.
Ay, kala ko si Jesus, ah.
Tapos meron din silang mga pwede mong hiramin ng mga upuan, ganyan, kung wala kayong upuan na dala. Meron din sila rito.
Tsaka sabi ni Kuya, pwede daw. Tawagin lang sila kung may kailangan.
Yan. Tapos yun nga, sabi nung caretaker, pag may kailangan daw, tawagin lang sila. Bahala na kayo kung ano yung kailangan nyo, ha. <laughs> Yung mga kapatid, ito na ang ating, ano ba yung lunch? Lunch. Simpleng lunch lang. Chicken adobo, tas rice. Kain na muna kami mga kapatid at ready na ng lahat. Lalo na to.
Ay,
Tas kakain ka sa labas.
may ganun.
Tapos ayan yung view. Yan mga kapatid, tapos na kami mag-lunch. Baba lang muna ako sa may ilog para may pakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Ito yung hagdanan papunta ron sa ilog kasi galing ka sa taas eh. Ito yung ilog nila rito. Sabi nung caretaker na kausap namin kanina, ang tawag daw nila rito sa ilog nila is Daraitan River kasi nasa Daraitan siya. Napakalawak dito mga kapatid. Ayan, tapos yung mga nakikita nyo na nagka-camping, pwede ka naman mag-camping dito sa baba mismo ng ilog. Hindi ko lang alam kung saan yung specific na daan para makababa rito. Pero kami nga, nag-decide kami na dun sa taas kasi mapuno. Tapos pagka gusto naming maligo sa ilog, baba na lang kami. Ayan, habang nagpapahinga sila ro mga kapatid, maglalakad-lakad muna ako. Itutur ko kayo. Ito siguro yung ano, yung daanan pababa rito sa may ilog. Pero matarik eh. Ayan. Hindi pala yun yung way ng four wheels pababa rito. Meron pa pala rito. Ayan. Ito hindi siya matarik. Pababa siya. Pero hindi naman kasing tarik nung kanina. Ayan, dito sila bumababa kapag gusto nyong mag-camping dito sa may ilog kasama yung mga sasakyan nyo. Lakad-lakad lang tayo.
Ewan ko kung naririnig nyo kumukulog. Kumukulog siya. Hindi ko alam kung uulan ba. Pero wala namang problema kahit umulan. Waterproof din naman yung mga tent natin kaya goods lang. Nandito na tayo sa may bandang dulo na. Medyo malayo-layo na sa camping site natin. Astig dito mga kapatid, napakapayapa ng lugar, tahimik. Maririnig mo lang rito, siyempre yung ragasa ng ilog, yung tubig, saka yung mga ibon. Ayan, astig. Maganda, maganda, maganda. Kaya mga kapatid, yung tubig nila rito, napakalinaw. Grabe. Mamaya mga kapatid, maliligo tayo. Papahinga lang. Pero hindi natin palalampasin ang pagligo dito sa ilog nila. Balik muna tayo sa may campsite. Pumunta lang tayo rito sa may dulo para maipakita ko sa inyo yung ganda ng lugar. Medyo mabato lang, pero all in all, goods yung lugar talaga. Nagustuhan ko. Lalo na yung nature lang talaga, tas konti yung tao. The best to sa mga gusto ng mag-chill lang, tas mag-relax lang. Pero mga kapatid, ano pala, kailangan pagpunta nyo rito, kumpleto na kayo sa gamit. Like, especially yung food, tapos yung tubig na inumin, kasi wala silang store dito sa may campsite. Pero napakabait ng pinaka camp master nila rito. Thumbs up, very approachable. Tapos yung staff nila, ang sabi kung may kailangan lang daw, magsabi lang daw sa kanila. Yan. <laughs> Medyo malakas ang agos.
Di medyo.
Ito yung waiting area nila rito. Sementado siya. Tapos meron ding apat na CR. Check natin ah. Ayan. Ayan mga kapatid, may shower. May bidet din. Simple lang pero malinis. Ayan, tapos nagkalat yung mga CR nila rito sa mga ibang area, iba't ibang area para nga naman hindi mahirapan yung mga campers. Tapos meron na rin silang siguro ano to, kung magtututbrush ka, ayan. Ayan, kung magtututbrush ka dito or dyan din, may sink din. Dito sa part na to, pwede kayong kumain. Kung gusto nyo rito kumain kasi may tables and chairs din. Tapos etong mga chairs na to pwede nyong hiramin. Walang bayad yan. Tapos ayun yung campsite namin. Yon mga kapatid, katatapos lang naming maligo sa may ilog. Nandito na kami sa may campsite namin. Tapos nagbabanlaw na rin kami. Ako tapos na ako magbanlaw. Pero yung mga kasama ko, nagbabanlaw pa. Bali, ang gagawin namin, time check, 4 PM na. Bali, mag-aasikaso na muna ako ng pan-dinner namin. Ang dinner namin pala ngayon mga kapatid, share ko lang. Sinigang na baboy kasi medyo lumalamig na. Ayan. Kanina akala namin uulan kasi kumukulog-kulog, pero mukhang hindi naman tutuloy. Hello mga kapatid, dinner time na. At ang dinner namin, sinigang na baboy na pinrito. Ayan, tapos kanin lang. Let's go, let's go. Let's go.
Mekis, mekis. Mekis, mekis na na.
Okay, kainan na, kainan, kainan. Tapos na kami kumain ng aming dinner at nakapag-socials na rin kami. Hindi na ako masyado nakapag-vlog kasi wala rin naman ako masyado may papakita kasi gabi na. At i-update ko kayo mamaya or bukas pala pagka gising namin. Good night na mga kapatid.
Good morning mga kapatid. Time check, 7 a.m. Tabi tayo mga kapatid.
Good morning! Ito tayo mag-prepare ng breakfast. Ayan ang breakfast natin. Hotdog with tocino, danggit, tapos udong. Udong na may sardinas. Ewan ko kung kumakain kayo niya mga kapatid. Tara, tara, tara. Let's sit na.
Dito na bulok.
Breakfast na tayo habang pinagmamasdan ang ganda ng kapaligiran.
Ah, dito si Kuya, ito yung papel eh. Ah, sige.
Ayos, ayos. Yung mga kapatid, katatapos ko lang magpalipad ng drone. Napakaganda ng ilog dito sa may Camp Well. At kasalukuyang nagliligpit na ng mga gamit ang aking mga kasama. Ay magkapatid na si John Ray at Gino. Napakasisipag na mga bata. Si Mark, napakasipag din nakakasama.
Tahimik yan.
Si Mark, tahimik lang. Pero kagabi, maingay yan. <laughs> Yan mga kapatid, update ko kayo mamaya. Yun, so ayun na nga, nakapagligpit na kami ng aming camping materials at okay na rin ang camping site na pinagpwestuhan namin. Kamusta kapatid? Mark, anong experience mo rito at anong masasabi mo?
Maganda yung site, tsaka ano, malamig yung tubig. Problema lang natin dyan, huwag kayo mag-expect na madali yung papunta. Yun lang.
Kasi mahirap yung trail. I mean, mahirap siya kasi rough road. 4x4, motor. Kami nakamotor eh. Kaya naman. Ikaw dyan, anong masasabi mo?
Quality, okay yung lugar. Actually, first time kong mag-camp ng ganto. Okay siya, enjoy. So, pwedeng ulitin.
Yun. Ikaw, Pre, Gino, kamusta ang experience dito?
Ayun, maganda yung napwesto namin lalo kasi balot siya ng puno. So, kumbaga kung talagang medyo kompleto ka talaga sa gamit, kagaya ni Kuya Eric. So yun, may awning siya. Tapos, pwede rin kayo mag-set up ng mga hammock kung meron kayo. At yung pala, dagdag lang ulit yung daanan, yun lang. Pero ginagawa na nila, pero hopefully soon, manageable na rin lahat talaga ng kahit anong sasakyan, mapa 2 wheels or 4 wheels, na pwera sa mga 4x4.
<laughs> Yun.
All goods.
Goods yung experience namin dito sa Camp Well River Valley pala yung pangalan ng campsite na to. Dito lang to matatagpuan sa may Daraitan, Tanay, Tanay Rizal. All goods, lahat. Magandang experience, nature, yung ilog nila napakalinis, malamig. Tapos yung mga staff nila rito, very accommodating. Walang store dito mga kapatid. Kaya nung mga sinasuggest ko sa mga previous vlog ko, mas maganda na kompleto na. Pero kung if ever na may nakalimutan kayo gaya namin, pwede kayo magpabili rito. Bibigyan nyo lang ng 85 pesos tapos lahat na yon.
85 tapos gamitan ba?
Pero syempre yung mga bibili nyo, sa inyo yun, sagot nyo. Kasi mahirap yung daan, rough road, pupuntahan pa nilang store para makabili ng stock na kailangan nyo. All in all mga kapatid, recommendable tong Camp Well River Valley. A must try na camping site na malapit lang sa Manila, 2 hours away lang. At may enjoy nyo na tong, yan, itong buong nature na to. Hanggang sa muli mga kapatid, from Lakwatsero, hashtag projectlaboy. Happy travel and peace, yo!